Magbubukas ang session ng twentieth Congress uh, ng Senado sa July twenty-eight. At parang ang ibig kasing sabihin na ito, maaaresto si Bato de la Rosa bago ang July twenty-eight. Kasi daw, pag lumabas ang warrant of arrest uh, na may session ang Senado, hindi naka-recess, pwede daw talagang tumago, magtago etong, etong si Bato sa Senate building. Hmm. Pero kung walang session at naka-recess, pwede talaga siyang hulihin doon. Kaya sa tingin ko, maghanda tayong lahat bago mag-July twenty-eight, madadakip, aarestuhin si De La Rosa. Ang sabi niya, sana daw wag nang ulitin ng Malacanang ang isa pang pagkakamali. <laughs> Na ang ibig sabihin, malaking pagkakamali daw yung pagka-aresto kay Digong. Hindi ah. Ano ba? Bakit mali yun? Ay, nalalagay na tayo sa ayos ngayon, unti-unti. At kung kayo, at yung iba pa nga, katulad ni Bong Go, ni Sara Duterte, at ikaw nga, Mister Bato de la Rosa, kung kayo rin po ay maaresto, nako, magiging good shot yan sa lahat ng mga kababayan natin. Mm. Mas interesado daw etong si uh, former spokesperson ni Attorney Leni Robredo na makita si Bato de la Rosa na nagtatapang-tapangan kapag lumabas na nga ang warrant of arrest. Mukha daw magtatago na naman ito at baka kung hindi nga sa Senate building daw, ay baka ito ay tumago, magtago sa pinagtaguan din ni Quiboloy. O diba? For sure magtatago ay si Bato sa Senado, sa Senate building, pero mukhang hindi pwede dahil nga nakarecess daw at sa July twenty-eight pa ang session or ang pagbubukas ng, ng twentieth Congress. So yan, malinaw, no? Malinaw na mukhang may alam itong dating spokesperson ni Attorney Leni Robredo na bago pa man mag-July twenty-eight, arestado ka, Bato.